My God, Dali is back finally. So, Dali is back finally. Kuya, welcome back! Kala ko di na magbabalik ang Dali. Kaya nga eh, no? Karina, Kising. Let's go. Oh, diba? Dali is back. Like what I've said, dito ako bumibili ng aking pansit at saka sopas. Tuwa ako dahil napamahal na ang Dali sa akin dahil napakamura ng kanila ah, bilihin. Pero most of the time, ang binibili ko dito is pansit at saka sopas. Even yung kanilang bread. <laughs> Nagbalik na sila. Diyos ko, nabagyong Karina, nabagyong Kising. This is symbolism na talagang may pagbangon. O, diba? Ang bihon nila ang pinamura dito at saka ito yung usually kong binibili. Ang kanilang bihon. At saka ang macaroni. O, diba? Dahil ang Madam U K Channel is promoting practicality. May shampoo din dito na mura eh. Oceana. Yan, dito bumibili ang inyong Madam U K at meron din silang murang fries. Kaya lang meron akong binibilang murang fries sa S M. At saka syempre yung kanilang ice cream. Tuwa naman ako kung paano sila nabiktima ng Bagyong Karina. Kasabay ko silang nabiktima ng Karina at nabiktima naman sila ng Kising. So nagbabalik na ang favorite. Oo, bilihan ko ng milk. Fresh milk at saka sopa. So, minsan, oh, diba? Ay, eto, mura.